Hello guys! Good morning! For today's video, gagawa tayo ng sinabawang mais with malunggay. So ayan na guys, nagigisa na ako ng bawang sibuyas at luya. Ayan. Gisa na tayo ng bawang at ayan, lagyan lang natin ng konti. Yung isa naman guys, ito naman ay adobo. Ayan. Adobo with patatas para dumami yung manok guys. Dahil tatlo kami kakain ito. Dalawa kaming katulong at saka isang taga-maneho. Kaya nilagyan ko siya ng patatas para medyo madami naman. Kasi maliit lang yung kanyang manok. So lahat na yan okay na. So kukuluin ko na lang. Dito tayo sa ginisang mais. Yan. Sa ginisang mais tayo guys. Yummy, yummy. Lalagyan ko lang siya guys ng konti-konting manok. Gigisa ko lang din siya. Para akin lang to guys. Ay, hindi kumain yung taga-maneho ko at saka yung kasama ko. Kasi imbentong luto ko na naman to. Parang natakam lang ako sa gulay na mais dahil yung yellow lang nandito. Try ko to. Medyo nilamas ko to siya guys para lumambot at saka lumabas yung kanyang katas-katas. Kaya tingnan natin ang kanyang sabaw mamaya kung malapot ba na. Gisa lang natin siya saglit. Tatakpan ko muna siya guys. Update ko kayo mamaya-maya. So ito na guys. Pula na yung ating manok. Ma-brown na siya guys. Yung kawali ma-brown na. Halos no? Ayan. Ilagay ko na itong mais. Ayan. Ginisang mais. So, tingnan nyo guys kung ano na. Ayan.
Okay. Lagyan natin siya ngayon ng vetsin. Konti lang guys, kasi konti lang naman ito siya. Then, syempre asin. Ayan. Of course, paminta. Okay. Haluin natin. Hahaluin ko siya. Ayan. Tapos lalagyan na natin siya ng tubig. Sayin ko lang saglit. Update ko kayo mamaya. Ayan guys, lalagyan ko na siya ng tubig. Ayan. Damihan ko lang para kumulo lang siya. Para lumapot ang kanyang sabaw. Okay. Tatakpan ko ulit. Pakukuluin natin. Update ko ulit kayo mamaya. So, ayan guys, hulog ko yung tanglad or lemongrass para mabango ang aking ginisang mais. Ayan guys, kumukulo na. Buksan ko lang siya para hindi maano. Pakukuluin ko lang yan ng pakukuluin after 15 minutes guys. Update ko kayo. Nakulo na pala. Ito na yung ating mais. Medyo matagal na rin yung ating pakulo. Ihuhulog ko naman ito ngayong malunggay. Tapos, haluin ko lang. I-off ko na. Kasi di ba madali lang naman maluto itong ating malunggay. So, ayan na. Haluin ko lang siya guys para umilalim yung ano. So, ito na po guys, ang ating mais. Ginisang mais with malunggay. Okay, ang sarap na ng higop ko niyan. Solve ng aking tanghalian. At may kasama pa siyang, syempre, adobo. O, di ba guys? Kasama pa ang adobo niyan. O, di ba? Ayan ko na yan. Thank you guys for watching.